Mga kapuso, lalaki arestado sa iligal nga pagbaligya sang armas luthang. Paglapta sa mga iligal nga pusil ginatutukan bangod sa nagahilapit nga eleksyon. Si Julius Bilacaol nakatutok.
Ginpaidalom na subong adlaw sa inquest proceeding sa paglapas sa Republic Act 10591 ukon ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Regulation Act si alias Jar, 34 anyos, sang Barangay Maliao, Pavia, Iloilo, matapos madakpan nga iligal nga nagabaligya sang armas lutang sa amo man nga barangay kagabi. Ang suspect ang nakuhaan sang tatlo ka kalibre 45 sa operasyon nga ginpatigayon sang gintingob nga puwersa sang Criminal Investigation and Detection Group, Iloilo City kag Iloilo Province Field Units.
Ginpakita sang aton ano, aton nga nadakpan nga ay amo ni ang armas. So ginpakita man sang ano ang kwarta nga yung ano naton, ang buy bust money naton. Nung nakita na na positive na, is about to change na, automatic dakma.
Ginpahayag nga may upod pa si alias Jar apang nakapalagyo ini. Suno sa CIDG, halin pa sa Bacolod City ang mga pusil, kag si alias Jar ang manugbaligya lang. Sa inisyal nga monitoring sang CIDG, nagabili sang 23 mil pesos kada isa ang mga pusil. Apang sa transaksyon sa tunga sang sospek kag sang ahente, ini ang napapanaog sa 18 mil pesos kada isa. Apisar ginakabig nga Class A o kon paltik ang mga pusil, makabig naman nga organisado ang nagabaligya sini bangod lunsay bago ang mga ini. Ang paglapta sa mga ilegal nga armas lutang ang ginatutukan sa CIDG pinaagi sa Oplan Paglalansag Omega bangod posible ang mga ini nga magamit sa nagahilapit nga eleksyon.
Na tani magbulig man ang iba nga aton nga mga ahensya nga mano ni matapna, lalo na nga gapalapit subong ang eleksyon.
Gintinguhaan sang news team nga makuhaan sang bahin ang arestado apang nagpamalibad ini nga magpa-interview. Upod kay Hans Desierto, Julius Belacaol, 1 Western Visayas.